Ano, bakit ako na naman tilid mo? Hindi ko buwisit ka kasi. Ikaw na naman lagi ano doon. Hindi na naman nakatiis sa'yo yun. Buwisit ka.
<laughs> Shoutout sa'yo, Black Spider. <laughs> Gigil niyo eh. I'm going to the moon, guys. <laughs> It
Sumbong-sumbong pa siya. Kala mo bata na nagsumbong eh. Ate Lin, no, tingnan mo sa Ate Rosie.
<laughs>
Hindi na naman nakatiis. C P R na naman yun. Bumusik ka. Dahil na naman yung sa'yo. Sabi niya, bakit ako na naman, tilin mo? <laughs> Anong ano eh.
<laughs> Tas sabi ko nga hubaran ko siya kanina eh.
Musit eh.
Sabi ni Kuya, sabi na, sabi niya, gawin mo, sabi niya, kaya mo yan, Ate Rosie.
Tapos bigwasan eh.
<laughs> Kaya ko yan, kala mo naman talaga, musit ka. <chuckles> Lakas ng loob mang asar kasi ano, palibhasa hindi siya mahuba-hubaran. <chuckles> Hmm. Yung katulad ng ano, yung It's a Prank kay Gwapo Oragon. <laughs> Baka kasi, baka kasi magalit eh.
Eh, tawag yan iba, pikon. Ay, pikon yun.
<chuckles> Ay naku.
Alam mo naman yung baklang yun.
Hmm, sabi ko, baka mawala ka na naman kasi baka pag hinubaran ka. Tawa siya eh.
Para akong makatalato-lato.
Bye-bye sa inyo guys. Yan guys, yung simbahan namin. Maraming people dyan sa loob. Sana all. I'm going to the moon road trip, brom brom. I love you sa inyong lahat.
Uh,
Kaya ayaw ko mag-shoutout kasi ano, <laughs> may malilimutan.
Naiiwan yung iba.
<laughs> Ang cute. <laughs> Pag gano'n na lang siguro yung akin, no? <laughs> Para marunong mag-drive.
Yun nga lang, alam ko, sabi nga ni Ninong Merch, eh, tingnan mo.
Oo nga, yun nga.
Tingnan mo, ano, inanak din ma, yung hindi tayo marunong mag-drive.
<laughs> Yung tatlo. <laughs>
<laughs> Tayo marunong mag-drive ng single.
Ay, hindi ko na nakaka-chat yun. Kamusta na kayong batang yun?
Nako.
Busy ang people. Shoutout sa'yo, Bunso Merx. I love you sa'yo dyan.
Ninong Merch, palaki ka lang dyan. <laughs> Kaya mo yan.
<laughs> Oy, sa mga hindi ko na, na ano dyan, nababanggit, I love you sa inyo. Dalawa lang yung nabanggit ko.
Wala nang shout out, shout out kasi ano, nagkakalimutan.
<laughs> Dalawa lang yung ano, nabanggit ko. <laughs>
Nagkakasisihan.
Kuya Joel, thank you so much.
Bakit parang traffic?
Guwapo Oragon, Tita Au, Ate Lynn, Kuya Weirdo, I love you sa inyo, Ate Lynn.
Oh my God, lobat.
Lang cute ng aso.
Cute na
Shoutout sa'yo, doggy.
Oh my God, may traffic. Traffic yarn.
It's so traffic in the Philippines.
Palitan ko na nga ng tempered to sa sahod ko. Ang pangit no. Wow, ang, ta- ang ano naman ng sasakyan niya, ang taas. Sana all, oh. Yan, pambundok yan, guys.
Wala na yung sweet solution dyan.
Wala, parang wala na, te.
Sweet solu- solution. Solution. Sweet solution.
Ayun, no, wala na.
Wala na sila.
Sayang. Parang coffee shop na ata to, eh.
Coffee forma?
Ayun, no. Ayun, no. Brewing Stone pa lang, te. Ayun, no. R, R, ano? R M S spot. Ayan. Brewing Stone ba? Yun. Wow, may chicks doon, no?
Ganda nun ah. Pwede ba maligawan?
Oo nga, eh. <laughs> Kita mo yun, B S?
Kaya ang keyword ng Kuyukot.
<laughs>
Ang founder ng Kuyukot.
Ayan, no, chicks, oh. Kita mo yun? Oh, tingnan mo, dali. <laughs> Titig na titig ang mata. <laughs>
Sandok.
Doon lang pala yung traffic, eh. More people in the Philippines. Lagamayo.
Yung nagamayo dati puro cellphone yan eh. Ngayon wala na.
Oh, wala na. <laughs> Bon appetit. Sana all. Shout out sa'yo.
Tatabi lang siya.
Okay, I'm here in the Lotus Mall. Okay, guys. Bye-bye sa inyo.
Lang, lang.
I love you all.
Baka tumalon ba eh.
<laughs> Bye-bye. See you later, guys.
Tumalon basa.
I love you sa inyong lahat dyan. Bye-bye.